Ang laging tanong ng kampo ni dating Pangulo Rodrigo Duterte, bakit hindi siya litisin dito sa Pilipinas? Noong twenty twenty-two nga, hiniling ng Administrasyong Marcos sa International Criminal Court na patigilin ang Office of the Prosecutor na ipagpatuloy ang kanilang investigasyon sa Duterte Drug War. Wala raw jurisdiksyon ng I C C dahil kumalas na ang bansa sa Rome Statute noong twenty nineteen at iniimbestigahan naman ng ating gobyerno ang mga kaso sa war on drugs. Pero dahil itinuloy pa rin ng pre-trial chamber ang proseso, sabi ng international law expert na si Attorney Michael Chu, sa tingin daw ng I C C noon, hindi sapat ang mga hakbang ng Pilipinas para panagutin ang pinakaresponsable sa krimen.
So even if meron tayong uh, prosecution and uh, investigation, ang chine-check ng I C C dyan ay uh, yung tinatawag natin na same conduct at saka same person. Hindi siya same person kasi hindi naman yan si dating Pangulong Duterte na pangunahing arkitekto ng war on drugs. Hindi niya nakaka-capture yung sistematikong nature ng war on drugs. Hindi capture. So hindi siya same conduct.
Sa Article seventeen ng Rome Statute, kung may jurisdiksyon ng International Criminal Court, tatanggapin lang ng korte ang kaso kung unwilling o unable ang estado na imbestigahan o litisin ang kaso. Unable kung hindi gumagana ang judicial system. Kung unwilling o ayaw ng estado, tatlo ang batayan ayon sa Rome Statute. Una, ang mga hakbang ng estado ay para pagtakpan ng suspect. Ikalawa, kung may matagal na pagkaantala. At ikatlo, walang intensyon na panagutin ng suspect.
Yung na-convict kasi sa mga kaso, eh, yung mga low level. Ang I C C kasi hindi siya tinayo para litisin yung mga low level personalities. Ang kanya talagang tinatarget, yung pinaka-responsable. Yung pong nagplano, yung pong nag-utos. Hindi po yung tumalima.
Bago pa umabot sa I C C ang kaso, sinubukan na ng mga human rights lawyer tulad ng N U P L o National Union of People's Lawyers na magsampa ng mga kaso noong twenty seventeen, panahon ng Duterte administration. Sabi ni Attorney Kristina Conti, imposible daw noon na mapanagot ang nooy nakaupong pangulo na di umano'y nag-utos ng malawakang patayan.
Kapag mataas yan masyado, eh, hindi mo maaabot. Yung I C C ang naging daan namin noon. Malinaw para sa amin na hindi lang ito simpleng insidente ng patayan.
Pero hindi naman na raw si Duterte ang presidente, kaya bakit hindi na lang sa Pilipinas siya litisin? Si Justice Secretary Crispin Remulla din ang nagsabi sa pagdinig ng Senado, mas maayos na raw ang sitwasyon ngayon.
Wala ho talagang paggalaw.
Kung mas maayos ngayon, ba't hindi na lang magpila ng kaso dito sa Pilipinas? Maayos na pala eh, nag-iba na.
Hindi ko ho pwedeng tanungin yon sa mga nagdemanda sa I C C. Hindi, hindi naman po namin hawak yung mga taong yun eh. Hindi ho namin sila kilala.
Sabi naman ng Malacanang, wala na raw itong magagawa dahil gumulong na ang investigasyon ng I C C.
Nakapag-decide na po ang prosecutor ng I C C na ituloy ang pag-iimbestiga dahil hindi tumupad Ang ah, dating ah, pamahalaan sa kanilang pangako na sila ay ah, magkakaroon na ng tamang pag-iimbestiga.
Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido nakatutok, twenty-four Oras.